Mapagpalang araw mga kapatid, patulong naman po sa munting YouTube channel ko, pa-subscribe naman po, pa-like and share po. Shout out po sa mga mag-aaral ko at sa mga viewers ko po. Salamat po sa mga suporta nyo sa YouTube channel ko po. Orasyon ni Ama sa lahat ng mga orasyon. Ang gamit po nito ay pangkalahatan po, pwede sa depensa at mabilis mo pong mapaandar ang lahat ng mga orasyon. Debosyonan lamang po ito araw-gabi. Ang paggamit po nito ay usalin ng tatlong beses at iihip sa dibdib ng pakras. Ito po ang orasyon. Christus Vincit si Cristo Midog Christus Regnat si Cristo. Shoutout nga pala kay Lizandro, Anime World, Blind Spot, at sa iba ko pa pong magmag-aaral. Shoutout kay Morate at sa mga Antengero, Combat Aero, Mucha Hunters po.